Hi guys! Nandito kami sa Central Station dahil pupunta kami sa SM Manila. Dito kami sa Central Station bumaba dahil ito yung pinakamalapit na way papuntang SM Manila. Kung mapapansin nyo, walang masyadong tao tapos sarado pa yung mga store. Kasi siguro dahil weekend tapos walang pasok yung mga bata. Paglabas dito sa LRT station, lalakad ka lang hanggang dun sa stoplight. Tapos pagdating mo doon, yun na yung SM Manila. Siguro wala pang 2 o 1 minuto makakarating ka na doon kung mabilis kang maglakad. Ayan, malapit na kami. Nandito na kami sa harapan ng SM Manila. Okay guys, thank you sa panonood. Hanggang sa next lakwatsa natin ulit.